Mga kabibes, dito tayo ngayon sa tulay ng Barangay Malatgao. So dito tayo sa gitna dahil titingnan natin yung sitwasyon ng tubig dito. Sabi nila sobrang lalim daw, ay sobrang lakas ng agos, kaya titingnan natin. Ayun, may nakita tayong nag-video. Yan. So dito tayo sa gitna dadaan dahil ito ay ano ito, luma, bali sinarado na ito. Yung daanan lang yan at saka yung doon magkabilaan. So ayan, natatanaw natin yung mismong tubig baha. Ano. Ngayon lang ulit tayo nakapag ano, dahil kanina sana yon, eh, malakas yung ulan, hindi tayo nakaalis. So ayan, titingnan natin. Ayun. Yan o. So sobrang lakas pala talaga. Kasi may nag ano sa akin, may nag-message na doon daw sa tulay ng Barangay Bagong Sikat, parang dagat na daw doon. Yung hanging bridge doon, ano daw, uh, sobrang lalim daw ng tubig. Ito kasi na ano dito, bali yung tubig na ito doon galing sa tulay ng Bagong Sikat. Doon, patagos yun doon. Bali yung tapon papuntang Aplaya. Yan, Aplaya ng Barangay Malatgao. So dito tayo.